Good morning, good morning mga idol. O ayan, ah, na ano lang natin itong trabaho mga idol. Ah, nilevel na lang natin. Pero nililayer-layer ko to para maganda yung base natin, yung platform. Ganyan lang muna. Ah, ano, tapos saka ko ito pison, tapos patong ulit para matatag. Huling ano na to, huling berm. Ganyan lang mga idol, mga nag, uh, mga nag-umpisa pa lang. Ayan. Ganyan lang, nakatungtong ako sa nakatungtong na ako rito sa malinis, pantay. Paabante ako ron, oh, para maganda yung lapat ng ating bucket. Uh, guide mo na lang yan para mapantay. Yan. Oh, mga nag-umpisa pa lang, oh, tingnan nyo may guide na. Habang papunta kayo ron, yung tinutungtungan mo, pantay na siya para yung yung ano mo, yung unit eh, pantay din, pantay din yung bucket mo, magandang pagkalapat. Saka paabante ulit, maayos yung yung tungtungan. Saka may guide ka na sa nililevel mo. Ganyan lang pag-level mga idol, sa iba, ibang paraan ng pag-level. Ayan. Oh. Abanti ka. Di pantay na yung tinungtungan mo mga idol. Saka ka maglagay ulit. Ayan. Di okay yung ano mo. Walang kahirap-hirap sa pagli-level mga idol. Diba? Ayan, lagyan mo lang dyan yung mga ano, lagyan mo muna. Okay, iswing mo naman ngayon. O, diba? Maraming paraan mga idol ng pagli-level. Marami. Kung gusto mo ng mapadali, yan ang mapadaling pagli-level. Tungtungan mo yung natapos mo para yun ang magiging guide. O, atras ka kung makita mo na may kulang, lagyan mo, dagdagan mo. Kung gusto mo na i-slope ng konti para ano, nasa iyo yan. O, ganyan lang. Kung alin yung malalim, lagyan mo na lang na ganyan. O. Diba? Yan mga idol, sa mga nag-umpisa, ito yung ibang paraan ng pagli-level, mabilis, madali. Kasi pantay na kaagad at natutungtungan mo yung pantay. Nasisiksik na siya. O. Diba? Yan ang pagli-level na isang pamamaraan ng pagli-level na madali at walang kahirap-hirap. Yan, swing-swing lang. Iba naman yung mga ibang pinakita ko naman na ibang pagli-level, di ba? Yung pantay yung bagay, yung mga ginaganyan ko. Ibang pamamaraan naman yun. Yan. Yan, pwede naman yon. Kung, nag, kung magpatong ulit kayo, pwede yon. Makatungtong kayo sa pantay. Ito, ito isang pamaraan din para Tama-tama yung pare-parehas yung sukat ng ibinakpil mo. Kasi yung tinutungtungan mo, pantay na siya. Diyan ka na lang mag, ano, tingnan nyo. Ito yung, ito yung tinutungtungan ko, yung dati na na level. Oh. Doon naman maglalagay ng lupa, papunta doon. O di madali yung pag-level, saglit lang. Ngayon, dito sa gilid na ganito, huwag niyong kalimutan na siksikin. Kasi yung pison, kung minsan, talaga pinipinahan yan. Kaya kailangan sa banda rito, sa may bangin mga idol, mas mataas dito kumpara mo dito. Kailangan naka-slope siya para gumilid man yung pison dyan, naka, na safety pa rin siya. Hindi siya naka ano sa bangin. Kailangan naka-slope. Mas mataas dito sa bangin kumpara mo dito sa banda rito. Ganyan mga idol ang pag uh, level. Ito, lagyan natin oh, sa gilid. Kailangan mas mataas dito sa gilid dito mga idol. Ayan, oh. Medyo patulak yung inyong bucket, ganyan oh, patulak para hindi, para masiksik yung sa gilid at malapad siya. Oh, yan lang oh. Ganyan mga idol, paglagay sa gilid. Huwag yung nilagyan, nilagyan mo sa gilid, huwag yung ginanyan mo lang, nilagyan mo lang na ganyan, nilagyan mo lang ng ganyan, tapos saka mo siksikin, ganyan lang. Huwag idol. Hindi mo lalagyan lahat nakagilid niya, kailangan itulak mo na ganon. Di baling may malaglag doon sa baba, itulak mo na ganon para maganda yung slope. Uh, hindi siya masyadong uh, kinakain yung lugar kasi ano to eh. Kailangan pag habang tumataas siya, mag-eksakto, may sukat yan. Baka magkulang na pag bandang huli pag hindi ganon. O, ganon lang. Tulak na ganyan, o patulak. Yan, itulak nyo, stick out para masiksik siya sa gilid. O, di ba? O, yan pa rin. Ang ano niya. Ganyan, mga idol. Okay, mga idol, ito na naibahagi ko naman isang ano, paraan ng pag pag-leveling. Ayan, yung pamamaraan na uh, madali at mapapantay mo kaagad. Di ba mga idol? Ayan, ganyan lang. Okay. Okay mga idol, hanggang ito, uh, good morning ulit. God bless sa ating lahat.